Yo, what's up, this is Papa Toto. At syempre, andito ako ngayon sa Custom Republic kung saan nagpapagawa ang mga influencer ng mga sticker. Okay, tara samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video ko. Let's go! At syempre, andito tayo ngayon sa opisina ng Custom Republic. At dito nyo lang siya makikita sa one four one E. Mendoza, Buting, Pasig City. Ayan. Pakita mo sa kanila yung opisina. Ayan. Sa mga lahat ng mga gusto magpagawa dito, ba't binalik mo kagad? Iikot mo.
Tayo umiikot eh.
Hindi dito.
Nagsasalita ka kasi.
Hindi, okay lang yun.
Okay, okay, okay.
At syempre sa mga gusto magpagawa dito, ayan, makikita nyo yung mga custom nila rito. At syempre, ipapakita ko sa inyo si Boss Jomel. Ayan. Sa mga gusto magpagawa kay Boss Jomel, P M nyo lang yung page niya. Boss Jomel, ano pangalan ng page mo?
Custom Republic.
Custom Republic at saka, ano? Hindi, Kuya J T. Kuya J, di ba? Kuya J ka?
Kuya Jay.
Yo, Kuya J. Ayan. Ayan. Pa, uh, follow, like, and share nyo lang din po ang page nila. Ayan. Siyempre, dadalhin ko kayo mamaya sa pinakapagawa niya. Ayan. At siyempre, ang mga clothing, maraming salamat. Yes.
Yeah, thank you sa clothing.
Maraming maraming salamat, Boss
Yeah.
Yeah.
Jomel.
Yeah.
Thank you.
Solid. Custom Republic lang sa kalam.
Yes.
Yeah.
Yun. Ito yung mga pinagawa namin dito na sticker. Ayan. Quality yan. Ito sa Gonggong Kilabot.
Yan ilalim.
At syempre, ito yung kay Kuya Ray T V.
Yung kay Gongon, okay na.
Ayun, no.
I-bundle mo.
Ganda rin. Ay, ito pinakamaganda kay Papa Syke. Ang ganda talaga, oh. Yan. At syempre, kay Boss C J. Hindi rin mawawala si Papa G.
Pagsamahin mo yung isa.
Ayan, no. Sa lahat ng mga gusto magpagawa, dito lang kayo pumunta sa Custom Republic. Ayan, follow nyo lang din ang page. At syempre, hindi mawawala ang page ko dyan. Yan, no, pogi talaga.
Hindi mawawala. Mawawala yan.
Wow.
Madidelete yan.
Huwag kayo makulit, oh.
Joke lang.
Yan. Papasukin na natin ang kanilang production. Para makita ninyo. Yan. Yun, no.
Pero kung pagsisimula kayo ng ganito, kailangan nasa nasa one M.
Busy busy. Si Gon Gon. At syempre, ito yung Custom Republic. Yan. Yun. Siyempre, nakita natin, ito yung mga decals na ginagawa nila.
Lang kayo. Kung wala ka pang regular na client.
Astig. Siyempre.
Oo, mahirap.
Ito, ito yung mga nagpagawa sa kanila ng mga decals.
Lang. Kailangan. Simula ka rin talaga sa maliit.
Meron din sa X R M, meron din sa P A X.
Kasi kahit hindi po una ka pang ganito, tapos wala kang mga customer.
Tapos wala akong alam yan.
Yan yung mga nakukuha na gagawa nila. Sa Monster.
Hmm. Bossing, ano to? Decals ng ano yan?
Kawasaki.
Kawasaki. Yan, no? Yan. Decals. Saan, saan, saan yan, bossing? Decals ng ano yan? Anong Kawasaki yan, boss?
Kawasaki one two five.
one two five. Sni- Sniper.
Basahin mo kasi. Fury.
Ah, Fury.
Ay, siya mo ay, ay, basahin mo kasi.
Ayun, Fury. Five naman ang babe.
Yan. ten thousand na naman.
Uh, eh?
Another four <laughs> naman. Bas